Maganda na po ang ating linya. Muli po akong humihingi ng pang-unawa po sa inyo, ma'am.
Okay. Good morning.
<laughs> Ay, salamat.
Good morning, Ted.
Thank you. Okay, ma'am.
Good morning.
Sige po, as you were saying, ma'am, please go ahead.
Okay. We heard, no, na that the NPC decision is already out, but we haven't read the decision yet. At kagulat-gulat kasi kami fina-follow up din namin yung decision na yan dahil ang sa amin nga ay somebody should be held accountable, no, for the Medusa hacking that happened last year. So kagulat-gulat yan kung the fine is 2% of the gross income in 2022, that of 228 billion. I have computed it, it's 4 billion 560 million. So medyo malaking halaga po yan. Ang tanong, sino po ang magsho-shoulder nitong fine na ito? Kasi kung PhilHealth po, ibig po bang sabihin, pera ng taong bayan ang gagamitin? 'Di ba? Ang information na nga po nila ang na-hack po, na nakalabas na sa dark web, eh ang mamamayang Pilipino pa ba ang magbabayad ng 4 billion 560 million? Sa tingin ko, hindi ho yata papayag ang mamamayang Pilipino at ang mga miyembro ng PhilHealth po na sila ang magsho-shoulder. So ang tanong, sino po ang magbabayad dyan?
Yung nga din po nga ang gusto namin itanong sa NPC, but basically po ang NPC nga kasi naunawaan natin, ano, under their sub judice rule, hindi sila maaari makapagkomento pa. Pero tayo po bilang mamamayan, maaari makapagkomento po dito, no? Kasi nga po, this is imbued with so much public interest. So, dito po sa
Speaking, Sir Ted, speaking on behalf of the members, hindi po tayo papayag. Na kukunin po yan sa pera ng PhilHealth, di po ba? Kasi pera po natin yan eh. Pera natin yan, premium contribution natin yan, at ang pera ay inilalaan yan pag tayo ay nagkakasakit. So, para may magamit tayo kung nagkakasakit tayo. So, kung gagamitin yan sa fine, hindi ho pwede yon. Hindi ho tayo papayag na gagamitin niyang pondo ng PhilHealth pangbayad sa fine. Sa korte po yan mapupunta po yata ay yung fine na yan na 4 billion 560 million. So hindi po tayo papayag dyan.
Opo, at considering din po na may issue pa po tayo ngayon sa totoo pong financial standing, di ba, ng PhilHealth. Ano po, Ma'am Fe?
Yes, oo.
Yes, ma'am. Opo, sige. So, meron po namang mga binabanggit dito na mga opisyal na responsable at pinapanagot nga, ano ho, sa ilalim po ng Data Privacy Act of 2012. Ano ho ang inyong mga panawagan dito po sa mga taong ito? Ito naman po ay public record and they are going to be given the chance, no?
To answer this, kasi ito ho kasi decision na po ito ng NPC, but definitely po, no, sa haba ng legal <laughs> processes po sa Pilipinas, malamang po eh may mga iba pang legal na mga usapin po ito. But basically po, ang pinagpapaliwanag po dito ay ilang pong opisyal ng PhilHealth. Babanggitin ko po mga pangalan nila. Ang sinasabi po dito, no, Respondent PhilHealth Insurance Corporation and its responsible officers, no? Apo, L. Dino Santos, Nerissa Santiago, Nelson De Vera, and Alan Sabiniano liable for access due to negligence under Section 26 of RA 10173, as I stated earlier. Ano po? And then forwards this decision and a copy of the pertinent case records to the Secretary of Justice and recommending the prosecution of the Philippine Health Insurance Corporation's responsible officers, Eli Dino Santos, Nerissa Santiago, Nelson De Vera, and Alan Sabiniano. So ito ho, again, they are going to be given the chance to reply dito po sa sinasabi nga na kakaharaping kaso, at ang aming pong programa ay bukas po sa kanilang panig para po sa kanila po namang maaaring komento sa desisyon na ito. So ito pong mga opisyal na ito ngayon na andyan pa, ano ho ang inyong panawagan sa kanila?
The two, Attorney Eli Dino Santos and Nerissa Santiago po are members of the Execom. The other two are non-executive officers po yan eh, nasa IT. So, ang ano namin po, parang kung apat lang po sila at ang dalawa pa ay non-executive officers, ang tanong po namin, command responsibility, ba't hindi po nasama si PCEO Ledesma? Or the whole Execom for that matter, the other Execom members for that matter. This is command responsibility. This is a big, malaking kaso po ito kung halagang, this is a massive ano no, penalty decision, massive violation po ito na the penalty is amounting 4 billion 560 million. Ang ano ko lang, bakit silang apat lang at bakit yung dalawa pa ay non-executive officers? The command responsibility po, di ba ba? Command responsibility, sino po ba talaga ang accountable dito sa nangyari? Yung ano, dalawang members ng Execom lang po ba? So yun po ang tanong din namin, kung apat lang yan and the other two, parang fall guy lang ba itong mga ito? Yung dalawa, the non-executive officers? There's command responsibility. The Execom is equally liable dito sa penalty dito sa Medusa hacking. Yun nga sinasabi namin in 2023 pa, sabi namin there's crisis, management crisis na nga eh.
Because we are being led na not, hindi experts po ang nagmamanage ng PhilHealth. Kaya lagi naming pinapanawagan yan, administration after administration, maglagay po ng experts dyan sa PhilHealth. The Filipinos deserve better, the members deserve better. Kasi right now, ang sa nangyayari, no, management, ano ko lang po, Sir Ted, sa nangyayari ngayon, no, itong nangyayari ngayon na zero subsidy, nag-uumpisa yan sa paglabas ng 89.9 billion na sinasabing maraming pera ang PhilHealth. Eh, there's excess fund, kaya nag-ano ang Kongreso at Senado nagdesisyon, as di sige, ibalik yan ang pera, kung sobra ang pera nyo, doon sa unprogrammed projects ng gobyerno. So doon nag-umpisa, and bakit paulit-ulit natin sinasabi, there's excess fund, there's reserve fund, there's investment fund. Kung ang COA na mismo ang nagsasabi, no, base sa kanilang masusing pagsusuri ng ginawa nila sa ating financial statement, there's deficit. Deficit nga po eh. That is in 2023 na financial statement. Deficit na po. So bakit po tayo tuloy-tuloy na sinasabi natin itong management na merong pondo,
May surplus actually, ang sinasabi.
may surplus, may reserve fund. If we factor in sa financial statement ito insurance contract liabilities, there's a deficit of 600 billion na po. So ngayon, ano no, yung sunod-sunod na dagok lang, no, ang nangyayari sa PhilHealth. So, ang reserve fund hindi pa nga na-establish. Kailangan reserve fund kasi batas po ito eh. Kailangan may reserve fund na good equivalent to 2 years. In 2022, ang kailangan pong reserve fund ay 432 billion. In 2023, we need 500 billion reserve. Ito ba ay naitabi na yan, yung 500 billion and 430 billion na reserve para masabing may surplus? And yet, in 2023, merong 600 billion deficit and yet naglabas tayo ng 89.9 billion. So, maraming nawalang pera ng mga miyembro. Sa paglabas lang ng 89.9 billion, kinompute na agad yan ng COA. I've seen the interview with Ma'am Heidi of COA. Kinompute na agad yan magkano ang mawawala kung ilalabas yung 89.9 billion. 2.5 billion po ang mawawala sa pera ng PhilHealth. Kinompute na yan. Ngayon, actual, ang nilabas na ay 20 billion. So that's costing 59 million in documentary stamps alone and 329 million in losses. Kasi nag-pre-terminate. That's for the 20 billion alone na nilabas. Eh, 60 billion po ang nailabas. So times 2 niyan, So that's 776 million na ang nawala doon sa another 40. So total, 1 billion 164 million 900,000 po ang nawala doon sa pagbabalik ng 60 billion.